Hi guys! For today's mga idol, panibagong araw at panibagong vlog mo to mga idol. At sa ngayon mga idol, mubiyahe na po ko karon mga idol. So akong anak guys, biyahe ko, kilala niyo yung biyahe ko kay para makapalit kog tambal sa akong anak. Kay gilantan man ni siya. Nalam na siya na sa maintenance. Oh, luoy kay akong anak. Gilantan ni siya guys, upat na kaadlaw. Pero na siya gi-maintain nga tambal. Pero nahurot na ako niya, mopalit ko. Para na ako'y kapalit mo biyahe ko karon. Kung makapalit po og sudan. Para niya. Oh, akong anak si Sofia. Oh, hi Sofia. Hi. Hi. Hello. Hello. Akong asawa guys, oh. Galoko. Gikan sa nagpatutoy sa akong bata karon. Ari akong anak kay mobiyahe naman ko. Guys. Kanunay ko nagpasalamat sa inyong suporta guys. Sa inyong walang sawang pagsuporta. Ha, sa inyong kasing-kasing pagsuporta. Una-una sa Panginoon, sa kaitasan, sa mga biyayang binigay. Inani yun guys, sa basta ay panahon nga hilantan ta mga magakuan jud guys. Ang bata guys. Kasi si James oh. Hi, hug, hi. Hi. Oh. Luoy kay ang anak. Agoy. Okay, mula ko na ko. Masayro ko. Masada ko guys. Isa pasa. Masada sa ko. For today's guys, araw ng Lunes. Naot lang ta nga na mga pasayro ta karon. Mga gamit guys.
Ay, ha?
Yan na ako mga sanina para ilisan. Nari. Tapos time check ta karon guys, alas 11 ng madaling araw. Hapit na out to guys. So, be, ako asawa guys oh. Ako asawa. Ako anak, kiso pa be. Kiso pa be. Isa kuya. Kuya, kuya, kuya. Okay. Ako.
Bye-bye pa.
Oh, sige. Ah, akong cellphone bilin. Hapit pa man. Nana ko yabi oh. Nana ko yabi. Nana ko yabi. Hapit ang bilin ng cellphone. Nana ko.
Bye bye.
James, hi.
Sige, ping mo. Ato ko na ko. Kukuy. Kukuy. Sige. Ang panahon karon guys oh. Medyo maano guys. Ah, papa. Hello. Nandun na ka. Sige, be. Oh, sige. So guys, ano panahon karon guys, ma hangin, amihan karon. Ang hangin sa kuan, ang panahon. Oh. Oh. Oh, palit ko na kog juice. Oy. Oh. Ato koy. Nako diri sa lugar diri kuan na guys. Mo na lugar sa akong asawa. Sa kuan diri ning lugar ah. Lubog biyahe pa ko karon. Mga liyo sa ka oras pa akong biyahe. Padulong sa Dapitan. Nako na sa Minaw karon. O karon ni ko salamat sa inyo guys sa inyo karon ng suporta guys. Nakain salamat guys. Abang-abangan niyo guys. Pag-abot biyahe ako guys.